Salam na.
Ay wala ay kung video kay wala may panudlay kana ra akong giluto mo na.
Ay, salam na. Agri sa ka na. Ah. <laughs> Salam na.
Kuan.
Ah, matay matabang.
No, dako kayo ni akong hihimo. Kuan, aning
Sana.
Balanghoy.
kasaba cake.
Balanghoy, balanghoy.
Balangoy, kasaba. Hmm.
Kasaba cake, kasaba, kasaba di trabaho. Ayo, oh.
Usan pa man gud mo trabaho na siya?
Ah, sa katapusan pa? Ato aya. Asa man ang wala man tiwasa?
Hmm?
Wala man tiwasa.
Ito ini siya oh. Layan din siya na. Ito kulang kay mo himo.
Na luto na oh. Gipadugayan pa nimo ni pag-ayo mugahi na ni.
Ang kasabaan cake, kasabaan cake.
Kasaba.
Ma, kung imo pa ni gipadugayan pag-ayo mugahi na ni siya.
Mm. Ya, ang ingredients ani bay. Balanghoy ra.
Balangoy good. Gatas, tuno.
Mm. Mm.
Kaya naman kanon yung tulog.
Mm.
Gatas, tuno. Ito ang kaunon. Ako video he.
Ano ma'am?
Wala ko'y panudlay.
Ay, dali-dali panudlay dito ka.
Hindi.
Na. Busugar ba na ako gyud kay may nasayop man silang order nga bakalaw, dorado.
Asgad ba yan? Sige, kagkaon na to.
Mm. Ako na yung ikaon. Ska order dyan, may busugan ako. Mm, ako. Mm.
Then, duhang itlog. Then, yung giluto na ko og usa ka oras.
Dugayan mo niluto eh.
Ha?
Dugayan niyang giluto. Lamian niya atong asawang kusog mo luto kay sitag kakaon og niluto niya.
Dito, kuhit sa padayon sa paingon dito.
Adto ko tong gikuha kay lami. Mm. Pila ka balanghoy niya?
Nipalit mi tulo ka buok dito sa ka, kuan, Alvarado. Gagmay.
Mm.
Pagkaman ako radio din kumurag jutay.
Mm.
Nanaog na ko atos ubos, nipalit ko duha ka buok dagko. Munang dako na siya pagkahimo.
Ni asa? Tigo na gamit na orno.
Malo na.
Ha?
Mm.
Di ka nakaluto na.
Depende. Kung ganahan. Himuon ta na ako kuan man, binangkal.
Na. Ang binangkal na tabay, binangkal na tabay.
Nya nakapalit man ko ani ko. Ug magluto ko binangkal niya, magluto pud ko ani.
Mm.
Ay, di na ako nilutoon, madaot ni. Ipos dayon, lami ah. Ay pagkatimpla. Ingon.
May may kadili tamis.
Mm. Mas buntis gusto niya bangag-bangagan. Huwag tarong.
Wala man na bangag bangag ginaunsa man ka.
Sum ka buntes. Ano man bangag-bangagan buntes?
Kanirang mga kilid.
May balak ba ni Winston yan sa Tiangge?
Bayang ingon.
Ano niya, gisulod pa dyan ito siya?
Ah.
Hangad.
Guardian ka.
Ah, alas dose pa to.
Hmm.
Dos, asa na niya siya kapuyo?
Ilang balay?
Ano, jud? So, dito pa tayo nagkita.
<laughs>
Ay, oo nga.
Unsa istorya niya pa?
Nakita ko namo.
Palabas na kami siya, papasok pa lang.
Nang palengke.
Kung ay diop yung Winston ron. Inisulod pa jud ito.
Sulong ko gwardiya siya.
Oh.
Parang alas dose, ukan pa man nag-oras.
Ah, nyanggi siya. Gasek bayong.
Ha?
Oh, niya na gani ko. May pa Winston kay kabalong manyanggi. Papa ni mo mo ko kita nga nyanggi gadalag bayong.
Ah. Yaga yaga man ang imo aday.
Tinuod man god.
Ah.
Sugon kay kag papalit og bugas pa.
Agay, naanapod, pandaot man ang imo, binuang man eh. Ah, patyo ni bijuan eh.
Ingon. <laughs>
Ay. <laughs> Patyo ni bijuan binuang ni.
Sugon ni man siya ingon na diop nimo pagpalit og bugas palit na.
Ay, dili ni. Dili ni. Ay, patyo ni bijuan binuang ni.
Pagpalit og bugas ni.
Makadaot ni nako.
Ingon ra kaniya pagtubag. Diop ra nimo.
Bye-bye.